Ayun, tinamaan ko mga idol.
Ay magandang buhay mga katigsay. Ay ako yan dito na muli sa ilog. Pagka wala po akong biyahe at naghahanap po ako ng pangulam eh. Ay hindi naman po ako nagiging lugi. Lagi po akong may nahuhuli. Kahit po maliit ay binaril ko na rin. Kasi po wala naman pong lumulutang na malaki. Maka umuwi akong zero kaya napilitan na po akong barilin. Kaya ito po mga idol, ang aking nabaril medyo po sumasabit pa sa mga damo. Kaya napilitan po lusungin. Ay napakahirap naman pong lumusong at napakadulas ng mga layak. Layak ng tuyo po pag naapakan mo ay matatambog ako dito sa ilog. Kaya napilitan na po akong mag-ingat-ingat ng bahagya at baka ako medyo na mahulog na dito sa ilog. Ay hindi pa masulit itong aking huli. Ay napakaliit eh. Ay kung ako'y madapilas pa dito at nahulog sa ilog at nabanog ako sa mga bato ay baka naman mga idol ay ako'y ay himatay na din eh. Ay kaya mga idol ay ingat-ingat lang. At ako'y paahon na ay kailangan kumapit sa mga dako eh baka naman ako'y masobasob ay lugi. Kaya kahit maliit lang ito ay malulugi pa.
Maliit lang mga idol.
Kaya mga idol ay at tabayanan nyo po, tayo tambang ulit.
Hindi na tayo malaki. Oh, tama ko. Yun eh. Wala na.
Ayan, minabaril po ako dito ay at hinihila. Ay tingnan po ninyo mga idol at hindi na pangalawa na po ito. At ayan po ay talagang makikita nyong mabuti kung kayo'y laging sumusubaybay sa aking channel, SonnyBoy23. Ay huwag nyo lamang pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at hit nyo po yung notification bell at lagi po kayong ka-update sa aking mga upload.
Ito mga idol.
Kaya medyo malaki-laki na po yan idol, ay hindi na po tayo na zero. Ang pangalawa na. Kaya maraming maraming salamat mga katigsay, mga katilapia.
Mga
Shout out kayo dyan. Shout out din po sa aking bagong subscriber na si Pispanero, ano?
wala pa.
Pispanyero. Shout out sa iyo idol. Ito po trabaho ko, magtigsay ng dalag. Medyo nakakalibang naman po mga idol.
Pag wala-wala kang ginagawa sa bahay, ay magtungo na lang kayo dito sa ilog. Kapag nakita nyo ako, baka mabigyan ko pa kayo ng aking huli. O, ayan mga idol.
Ganun lang mga idol.
Ay gagawin po natin yan. Mga idol, ay magpapalit po tayo ng bala na mahaba. Ayan po, mahaba po ang ilagay natin bala.
Pwede na. Oh.
Okay, tambang-tambang po ulit tayo mga idol at baka may lumutang ay di naputukan. Ito na nga po. Okay, siguro naman mga idol.
Yun, mga idol, sa pool.
Sulit na ako dito.
Tinakbo, tinakbo.
Ay,
Ay, mga idol.
talaga naman pong ba't hindi ka mawiwili.
Tara, babae na.
Ay tara po't ating babain iyan at
Tara, babae natin. Tara.
tara, tara, tara. Para makita nyo itong aking huli.
Diyan, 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 diyan.
Medyo mataas to. Kaya bumaba pa po tayo, baba pa tayo mga idol. Tara po, baba kayo, baba.
Yan mga idol, tinamaan ko. Malaki ito. Sana may ahon ko mga idol.
Ay, malakas babatak ay. O, di ibig sabihin ay malaki. Antayin natin lumutang at tingnan natin kung talagang malaki nga ito. Ayun, nagpakita na mga idol. Ay sana man po huwag makaalpas. O, ay pagka nakaalpas ay di sayang. Ay naku po, ay napakagilas, ay napakalaki naman. Pwede na ito, sulit na ang lusok. Tingnan mga idol, ang panang mahaba.
Huli.
Sabi nila hindi huli.
Oh. Yung mga idol, yung pana ko, mahaba. Oh. Sabi nila, hindi daw makakahuli ito. Ako, malabo ka makahuli ang ganyang pana. Ikaw lang ikaw magbabala ng ganyan. Pero eto, humuhuli mga idol. Napakalalaking isda ang hinuhuli. Ilagay ko na muna dito.
Wala yung isda niya. Ayan, idol. Umuli pa ako ng tilapia. Malaki-laki na to. Ayan, palit tayo ng bala pero obra pa rin makahuli tilapia. Ayan, nililinis na niya. Ayan ang huli ko. Oh. Tsaka isang tilapia.
Buhay pa to.
Tsaka isang bulig, tatlong bulig. Ayan, isang malaki, dalawang magkapatid na maliit.